Mga kasayan, yung nakaraan naglagay tayo sa Motorstar Star X125 Pantra. Tapos naglagay tayo sa Supremo. Saka dito sa Macho 175 naglagay tayo ano, yung park light, brake light na nagpapalitan. Ito siya. Oh. Park light, pagka nag-brake ka, nagpapalitan siya. Ngayon kasayan, maglalagay tayo sa ano, sa XRM110. Dito siya. Oh. Ganon din ang gagawin natin kasayan. Una-una, maghahanap tayo ng pwestuhan. Bali, ito na yung pwesto natin ha. Ito na yung kulay red sa may brake light. Tapos yung park light natin, ito yung green. Ngayon kasayan, ang nahanap ko na pwesto sa kanya, dito. Dito sa may ano, sa may air cleaner ko siya nilagay. Tinesting ko na siya, hindi naman siya bumabangga. Kailangan lang pagka kinover niyo siya, pagka kinover niyo yung kaha niya, syempre kailangan hindi siya babangga. Okay naman siya, clear naman siya dyan, oh. Wala siyang tatamaan. Kahit lagay niya, nakalubog na yung ano. Ganun din sa kabila. Hindi siya babangga. Ito yung napili kong pwesto ng ano, park light, brake light na nagpapalitan. Bali, ganito yung gagawin natin kasi ano, yung kagatulad ng ginagawa natin, ito siya, pagsasamahin natin yung green. Tapos, yung lahat ng ground, yung negative niya na kulay black, bali walo yan. Pagsasama-samahin natin yan. Ito yung red na to, magsasama-sama siyang ano, yung red, red lang. Tapos yung green, green. Tulad nito, ito yung red, ito yung green. Magdudugtong yan sa likod. Ito, pakita natin yung sample. Ito, ganito. Ito yung sample natin. Ito yung ating body ground. Tutukan mo itong ano, I-terminal ito siya. Ayan. Ito yung ating I-terminal. Nakalagay na siya rito. Itong apat na eagle eye, magkakasama na yung ano natin, yung ground. Ito yung ano, ilalagay natin sa body ground ha. Ganun din yung sa harapan. Ito yung hindi pa nakaporma, ito yung nakaporma na. Ayan siya ha. Tapos, ito, tetesting natin yan ha, para makita nyo. Para makita nyo agad yung kakalabasan ng ating gagawin. Lalagay lang muna natin to sa ano. Pwede nyo i-testing, pwede nyo ilagay sa positive ng battery. Kahit di nyo nabuksan. O accessory wire. Lagay natin sa positive.
Tapos, ito yung ginawa natin ha. Nakalagay na tong apat na to. Nakalagay na sa body ground. Kung ano yung gagawin natin dito, yun din ang gagawin natin dito. Medyo mahirap lang maghanap ng pwesto, pero pag napwesto nyo, madali na siya i-wiring. Ito siya. Sa positive siya, kaya may supply yan. Bali yung park light natin, kulay green. Kulay green na yan. May ilalim na ito mo. Yan. Kulay green yung park light natin. Pagka nag-brake tayo, lilipat siya rito. Ganon din sa kabila. Ganon din sa kabila yung gagawin natin. Pagkokonikin lang natin siya. Para meron tayong park light, brake light. Etong XRM110, wala siyang on-off switch katulad ng XRM125. Kaya gagamit tayo dito ng on-off switch. Ito. Itong on-off switch, ipoporma natin to. Tapos, itong kulay pula nito, sit muna natin. Itong kulay pula, ito ah. Itong kulay pula, tsaka itong kulay pula dito magsasama. Tapos yung kulay green, tsaka yung kulay green dito magsasama rin. Tapos yung apat na negative, ilalagay din natin sa body ground. Maghanap din tayo dito ng body ground. Ipoporma namin yan, pati yung switch. Yung switch poporma namin, tsaka po yung relay. Dito na lang natin siya ilalagay oh. Dito natin ilalagay yung relay. Kailangan gagamitin yung ganito, yung 5 pin ha. Yung merong normally closed, normally open. Dito natin ilalagay yan kasi nandito naman yung busina eh. Dito natin papalusutin yung wire para dito. Magkakasama sila. Tapos pag ganito yung napili yung relay, ganito lang yung pag-testing. Pag ang napili nyo, yung may ilaw ah. Pag yung walang ilaw, kahit pagkabaligtaran, okay lang. Yung magki-click lang siya. Pero pagka gantong ano, kailangan hindi siya magkabaligtaran para mas mahaba ang buhay ng relay. Ito siya ha. Testing natin. Harap mo itong ilaw. Ito. Yan yung ilaw ha. Okay, pag ganyan, tama siya. Huwag yung pagbaligtarin ha. Pagka ganito yung pagkalagay nyo, pansinin nyo, yung ilaw. Pag alis, tsaka pa na siya iilaw ng maliit. Baligtad siya. Bali yung number 85, yung 85 ng relay, yun ang magiging negative.
Yan na. Tingnan nyo siya ba? Ayan o, tama. Yung 85 ng relay, yun ang negative. Yung 86, ilalagay natin sa brake light. Tapos, yung 30, ilalagay natin sa accessory wire. On-off switch. Tapos, yung dalawang 87, yung palit ng kulay. Yung kulay red at saka yung kulay, ano, kulay green. Ipoporma namin to tapos babalikan namin kayo. Ito kasi na ipwesto na natin yung ano, yung relay niya, no. Nasa may dulo niya, yung number 30, pupunta sa on-off switch. Dito siya pupunta. Yung isa nito ha, ito siya oh. On-off switch, pupunta siya rito. Ito yun, number 30. Tapos, yung isa naman ng yung isang wire naman ng on-off switch, pupunta sa accessory wire. Yan, accessory wire siya pupunta kasi wala siyang switch eh. Yung iba, nilalagay natin sa park light kasi meron ng switch. Ito, maglalagay tayo ng on-off switch. Ayan. Papunta ng on-off switch para gumana yung park light natin. Tapos, sa negative muna tayo. Yung negative, isasama natin sa negative ng Eagle Eye. Ito siya. Isasama natin sa lahat ng negative ng Eagle Eye. Mapapansin nyo yung kulay itim. Ayan siya, apat na Eagle Eye kasi doon apat din. Kung ano yung ginawa nyo rito, yung tinuro natin kanina dito, yun din ang gagawin nyo sa harap. Ngayon, napagsama-sama na natin yung apat na Eagle Eye. Magiging lima sila. Kasi kasama na niya yung sa relay, yung number 85 ng relay. Ayan, yung number 85 ng relay, ha, kasama na dito. Ito siya. Tapos, ito siya, body ground. Ayan o. Body ground. Apat na Eagle Eye, tapos yung relay, kaya naging lima. Pang-anim yung body ground. Ito siya. Ito. Ayan o, mga kulay black. Mga kulay black ha. Tapos, ito naman yung tuduktong natin, yung dalawa. Yung kulay, isang kulay red, ito yung red. Duduktong din natin sa kulay red. Ito siya oh. Magkabilaan sila ng dalawang 87. Yung dalawang 87 sa harap, dun yung ilalagay yung kulay red tsaka yung kulay green. Ngayon pagka nagkamali kayo na pagkabukas nyo kulay, pagbukas nyo kulay ano, kulay red ang lumabas, babaliktarin nyo lang yung 87 at dalawang 87. Ibaliktad nyo lang yung dalawang 87 para mauna yung park light na green. Tapos para pag nag-brake kayo, tsaka pang lalabas yung red. Ayan siya.
Tapos yung ano natin, yung number 86, yung 30 na ilagay na natin sa switch ha. Tapos yung 85 na ilagay na natin sa ano, sa ground. Yung 86 naman, yun naman yung ilalagay natin sa brake light. Pwede rito. Yan, may brake light din dito. Dito sa taas. Yan. Tapos may brake light din dito. Ito, ito. Ayan, brake light switch. Meron din dyan. Ayan siya. Pwede rin kayo dyan kumuha ng ano, ng brake light to. Yung brake light na yan, yan ang pupunta naman sa number 86. 86. Ito naman yung brake light, 86. O, ito lang ha, yan na natin ha. Ito yung lima. Yung lima na wire. 85, 86. Yung 85, body ground. Ito na siya ha, body ground. Kasama ng mga eagle eye. Yung 86, nandito siya sa ano, sa brake light. Ang kulay niya ay green na may lining na yellow. Sa may brake light ha. Tapos, ito namang dalawang 87. Yung dalawang 87 niya ha, yung kulay green at saka yung kulay ano, kulay red. Number 30, ito sa may ano, sa may on off switch. Tapos yung isa ng on off switch, ito yung 30 oh. Tapos yung isa ng on off switch dito sa accessory wire. Bubukas lang siya pagka bukas yung susian, yung accessory wire natin, kulay black. Pagka meron kayong hindi naintindihan, mag-comment lang kayo kasi meron naman tayo nitong ano, meron tayo sa Motorstar, sa Honda TMX Supremo at saka sa Rusi 175. Yan siya kasayan, no? Hanggang dito lang mga kasayan. Salamat sa panonood.